Halos ilang dekada na ang nakaraan nang maganap ang madugong engkwentro sa pagitan ng Philippine Constabulary na ngayon ay Philippine National Police at ng grupong Lapiang Malaya na tinawag na Lapiang Malaya Massacre. Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Noong nineteen sixty-seven, isang madugong shootout ang nangyari sa pagitan ng mga miyembro ng Philippine Constabulary at nasa three hundred eighty armadong miyembro ng Lapiang Malaya sa Taft Avenue sa Pasay. Nagmarcha papuntang Palasyo ng Malacanang ang mga kasapi ng Lapiang Malaya para umano patalsikin sa pwesto si nooy Pangulong Ferdinand Marcos Senior Suot-suot ang kani-kanilang mga anting-anting habang may daladalang itak ang mga iyon. Unang sumugod ang mga armadong miyembro ng Lapiang Malaya sa anay ng P C at bilang tugon, pinaputokan nila ng kanilang M sixteen rifle. Sa pagtatapos ng engkwentro sa pagitan ng dalawang grupo, aabot sa thirty-three na miyembro ng Lapiang Malaya ang napatay, forty-seven naman ang sugatan. Makalipas ang ilang araw, inaresto ng mga P C ang mga nakatakas na miyembro ng Lapiang Malaya pati ang leader ng organisasyon na si Valentin de los Santos. Unang inorganisa ni Valentin de los Santos, isang Bicolano, ang kilusang Lapiang Malaya noong dekada kwarenta, kung saan karamihan na magsasaka sa Katimugan Luzon ang mga naging kasapi ng samahan. Maraming nahikayat na sumali sa kilusan dahil sa mga positibong adhikain na ipinaglalaban ni de los Santos at ng organisasyon gaya ng tunay na katarungan at pagkakapantay-pantay at kalayaan ng ating bayan. Naging karismatikong pinuno para sa mga miyembro si de los Santos dahil sa umano'y kakayahan niyang magpagaling ng may sakit at hindi daw ito tinatablan ng bala ng baril. At naniniwala rin ng mga miyembro nitong si De Los Santos ang nag-imbento ng traffic lights na meron tayo ngayon. At mula sa politikal ay nahaluan na rin ng elemento ng katutubong reliyon ang samahan. Nang kasama na rin sa pagkakamit ng layuning iyon ang debosyon kay Bathala at sa mga bayaning gaya ni Doctor Jose Rizal at naniniwalang kasabay ng kalayaan ng Pilipinas ang ikalawang pagbabalik sa lupa ni Hesu Kristo. Tinuruan din ng mga kasapi nito ng mga bagong anyo ng dasal at uusalin at manalig sa kapangyarihan ng mga anting-anting. Unti-unting nagmistulang kulto ang Lapiang Malaya. Nagtangka rin pumasok sa politika ang Lapiang Malaya ng kumandidato sa pagkapangulo si Valentin de los Santos at si Restituto Presto bilang pangalawang pangulo sa presidential election noong nineteen fifty-seven, pero natalo sila kay Carlos P. Garcia at Diosdado Macapagal. Wala rin ni isang kasapi ng Lapiang Malaya ang nakapwesto sa Senado ng Pilipinas, kaya noong May nineteen sixty-seven, nag-organisa ng political rally ang mga miyembro ng Lapiang Malaya para hingin ang pagbaba kay Pangulong Marcos sa pwesto, pero naging madugo ang katapusan nito.
Sa halip na ikulong bilang preso, dinala sa isang mental health institution si De Los Santos dahil umano may kapansanan na siya sa pag-iisip. Dalawang teorya ang lumutang sa naging kinahinatnan ni De Los Santos. Pinaslang siya habang nasa mental hospital ayon sa mga balita, habang naniniwala ang mga taga-suporta niya na nasa Nueva Vizcaya siya at doon na rin namatay. Sa Nueva Vizcaya na rin nagkanlong ang mga kasapi nito sa loob ng forty years makalipas ang trahedya sa lungsod ng Pasay. Hindi namatay ang organisasyon sa kabila na nangyaring shootout. Nang ipinagpatuloy ng kanyang manugang na si Domingo de Guia ang liderato ng samahan hanggang two thousand five. Pinalitan naman siya ng kanyang anak na si Tal de Guia na iginiit na hindi sila masasamang tao gaya ng nasa isip ng ibang tao sa kanila.